Wow, sarap.
Alam niyo kung kukuhanin ko na lang
Oh yeah, may mushroom, may black fungus. Ayan, sarap yan. Oh yeah.
Ito naman yung sa akin, no?
Utan.
Saka ito pa, singkwenta panigarilyo.
Ayan, gulay. May natira pa ako.
Yan ang sinasabi ko.
Tapos nagprito ako ng isda at saka nagpaksiw. Yun. Ito yung sa akin. <laughs> Hay, sarap. Ngayon, kukuha tayo. Ito, mushroom. Yan, mushroom. Sana. Yan o. Oh yeah.
Kunin ang isang yan.
Tapos, okra. Black fungus. Ayan.
Aguinaldo, tumayo ka.
Sarap. Oh yeah. Okra. Oh.
Aguinaldo,
<laughs> Dali ah.
umpisa pa lang na nagkita tayo, nakitaan na kita ng katapangan.
Init. Tapos dito.
Tinig ng loob.
Kalabasa.
Tigas ng dibdib.
Yan. Yung kwan pa.
Isa kang bayani.
Yan. Hindi makita sa kwan. Hindi ko mahabol sa kamera yung galaw ko ah.
Ikaw na ang Ako naman ang opisyal niyo.
Ayan. Ha.
Maraming salamat, Kapitan.
Patula. <laughs> Sarap niyan.
Bagamat hindi ko ang nakakala na ako na mapapalad.
Oh, ito black fungus. Oh, yeah. My favorite.
Pagkat ko sa bayan, handa ako magsakripisyo at magtiis.
At saka yung kwan ulit. Mushroom ulit. Yan. <laughs> Sarap. Sabaw.
At kung sa
Oh yeah.
magkakaroon ka ng pagkakataon. Ilikas niyo inyong mga sarili.
Sarap. Ha, lapot ng sabaw ah.
Aguinaldo, mag-ingat.
Sarap, no? Sarap ng gulay ko, no? Yan yung ah, ba, almusal. Dala tanghalian na yan. Yan, ito po, oh. Sa akin. Sa akin. Yan, sarap niya, no? Ha. Saka yun, ang pinakamasarap, pinakapaborito ko na luto, paksiw. At saka ito, prito. Ha. Basta isda, prito.
Mayday! Mayday!
Sampat dito, sampat na pares. Yan. Wow.
Uh, code twenty-seven pa.
Yan po mga busing, no? Kain po tayo. Short video lang po ito, no? Tapos mamayang hapon may upload rin ako na mga eight minutes lang ata. eight to ten minutes siguro yon. eight siguro, no?
Ay nasunod ng mga
Ah, ba, kuan yun, hindi para sa lahat, no? Kundi kuan lang po yun. Ah, may bato-bato sa langit, no? Tamaan, wag magalit, may bukol. Ayan. May upload ako mamayang hapon na short video, ah, may shout out, no? May shout out na konti na nagpapa-shout out na nung nakaraan pa. Kaya inapid ko na lang, no? At may kuan lang tayo, may sinabi lang ako doon, no? Mamaya nga po makikita nyo. Kaya good morning sa inyong lahat mga busing at kain-kain po tayo. Ayan. Kain po.